Audio Jungle. Audio Jungle.
Magandang araw, naririto tayo ngayon sa lungsod ng Tanauan. 23 taong lungsod ang dating bayan ng Tanauan dito sa ikatlong distrito ng lalawigan ng Batangas. Nasaan ang Tanauan ngayon? Ang Tanauan na dumaan sa iba't ibang kamay, sabi nga mula nung ito ay maging lungsod sa panahon ng dating punong bayan Cesar Platon hanggang sa nagpalit-palit ang humawak dito ang mga Corona at Halili, ngayon Collantes. So, iba't ibang partido, iba't ibang grupo ng mga political leaders ang humawak sa lungsod ng Tanauan. Pero nasaan ang Tanauan ngayon? Ito ay isang tanong na makasasagot lamang ay ang mga Tanaueño. Hindi kaila sa atin na malapit na uli ang halalan. Sa darating na Oktubre, muling magpa-file ng Certificate of Candidacy ang mga maghahangad na uupo upang hawakan, upang maglingkod sa lokal na pamahalaan. Isa sa mga matagal na nakaupo o matagal na naglilingkod sa lungsod ng Tanauan ang kasalukuyang Vice Mayor ng Tanauan, si Attorney Junjun Trinidad. Magandang umaga po. Nang maging lungsod ang Tanauan, naging konsehal na kayo. At sabi nga ay isa sa may pinakamahabang panahon na naglingkod bilang Vice Mayor ng lungsod ng Tanauan. Kung ano ang nagiging development ng isang lungsod, ay ito'y nakasalig o ito'y kumbaga ay masasabi natin na hindi lamang magiging effort ng executive. Laging kaback up dyan ang legislative. Unless magpasa ng ordinansa, unless magpasa ng budget ang sanggunian, well, may maipatupad na programa ang executive department. Kaya laging ang achievement, laging ang success ng isang pamamahala ay katuwang lagi ng ehekutibo ang legislative. Kaya masasabi natin na itinagana sa panahon, Vice, na napakatagal niyong naging Vice Mayor nang hindi sa iisang political party lamang. Magpalit man ng partido, nakita ng mga Tanaueño kung papaano kayo maglingkod. Given the chance, malapit na uli ang halalan. Kayo ba ay open na na umangat o mag-ibang posisyon o mag-ibang landas? <laughs>
Well, sa ngayon, I'm seriously considering, of course, other position, especially the position ng local chief executive sa city. Tama ka naman doon, ay, for the past 23 years, nakita natin yung direction. And siguro, sabi mo nga, ako na may naniniwala na in all success ng local administration, ay laging kaparte ang Sangguniang Panlungsod.
Yes. Oo.
But the saddest truth is, syempre, kaunti lang yung recognition because people are always looking on the aspect of execution or implementation, not on legislation.
Yes, oo. Kasi nakikita nila yung pagpapatupad na. Oo. Hindi nila napapansin o maaaring hindi alam nung iba na wala namang ipatutupad ang ehekutibo kung walang budget. Laging, lagi yun ang pinakamahalaga eh.
Yes, exactly.
Kung walang budget na pinag-aralan at pinagtibay ng sanggunian sa pamumuno ng Vice Mayor.
Yes, oo. Kaya nga that's why makikita nyo dito sa Tanauan, I've been part of different administration.
Yes.
Ibig sabihin natin, ibang mayor ang nanalo na hindi natin kasama nung tayo ay naghangad na mag-alok ng serbisyo sa ating mga kababayan. But nagpapasalamat tayo, siyempre, dahil despite that tayo binigyan naman ng pagkakataon o mandato na manungkulan bilang vice mayor. So sa amin lang pong direksyon, kahit po sa aking pamumuno at yan na may alam ng ating mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod, we always, ako personally, I always sideline politics right after election. Kasi ang aming tinitingnan is kung paano natin gagawin yung matutulungan ng mga kababayan. That's why every time may mga nabulong diyan, eh kung wala namang approval ang sanggunian, eh hindi makakapagpatupad ang executive or the local chief executive.
Yes.
But ang question ko lagi rito, eh kung wala siyang patutupad, paano naman yung ating mga pinangako at pinangarap para sa mga kababayan?
Oo.
So, medyo mahirap, pero kung ang direction mo ay talagang tumulong lang at magserbisyo, you can easily sideline politics.
At saksi naman ang mga Tanaueño na sa nakalipas na 23 taon, yung pagkakaiba nyo ng prinsipyo o pagkakaiba ninyo ng political affiliations ay laging natatapos sa araw ng eleksyon.
Yes.
Kasi pagkatapos ng eleksyon, ke saang partido man galing yung nanalong mayor ay tatrabaho at tatrabaho kayo ayon sa pangangailangan, ayon sa hinihingi ng sitwasyon sa lungsod ng Tanauan.
Yes, tama po yun. Dahil sabi ko nga, pag tinignan mo kasi yung aspeto ng budget ng Tanauan, huwag mong tingnan na ito'y ginawa ng local chief executive.
Yes.
Tingnan mo kung ano yung pangangailangan ng ating mga kababayan. Kasi pagka ang tiningnan mo ay yung personalidad, definitely laging papasok at papasok diyan yung usapin ng politika.
Yes.
And the worst part is, of course, pag pumasok ang usapin ng politika, ang naiipit ang mga mamamayan.
Mamamayan. Oo.
Just for the sake. Napakawalang kwenta o walang, sasabihin natin na walang karangalan ang manungkulan kung ang iyong Paggigitgitan lagi ay yung iyong kapangyarihan na naiipit naman sa huli ay ang mga mamamayan.
Oo. Mamamayan, oo.
Maaring madali kasing isakripisyo yung iyong sariling politikal na kagustuhan basta't nasa ibabaw yung karapatan at kapakanan ng mga mamamayan.
Hangarin, oo. Sabi nga ay ang number 1 dyan, focus. Number 2, yung intention. At number 3, yung iyong beneficiary. Sino ba ang iyong target beneficiary? Ito ba ay ang iyong sarili o ang iyong mga kababayan? Natural, dapat laging iyong mga kababayan. At sa inyong pag-ikot naman sa mga barangay ng lungsod ng Tanauan, dati meron pa kayong session sa barangay, di ba?
Yes.
Oo.
Ongoing pa rin hanggang ngayon.
Hanggang ngayon. So, at least nagkakaroon ng malayang pag-alam sa mga barangay kung ano talaga ang kanilang pangangailangan. Madinig ninyo ang sinasabi ng ating mga kababayan sa panahong walang halalan.
Yes.
Kasi doon nyo makikita ano talaga ang tunay na kailangan ng isang barangay, ano talaga ang tunay na kailangan ng inyong lungsod, at doon yun ang mapaplantsa nyo sa inyong sanggunian.
Tama po yun, tama po yun. Kaya po ating minabuti na talagang ipagpatuloy ito kasi nung tayo naupo na Vice Mayor dito sa lungsod, yun ang ating conceptualized na programa. Kasi unang-una kasi talagang gusto namin ipaalam sa mga tao na kami hindi lang nakaupo dito. Hindi lang kasi nakabarong or whatever, but we are doing a greater responsibility, especially kumbaga sa manobela kung saan mo ititimon yung lungsod ng Tanauan. Kaya kami patuloy dito. At the same time, ay kung makikita niyo, kami na may galing kanina sa loob ng session hall, yung aming session naka-live yan. So, almost,
Napansin nga po namin na naka-live. So, kumbaga, masusubaybayan ng ating mga kababayan na hindi makakaparito sa City Hall kung ano talaga ang nangyayari, paano nagtatrabaho ang mga nasa sa legislative ng ating sangguniang ng ating pamahalaang lungsod ng Tanauan.
yes.
So, karangalan po ng ating programa na sa pamamagitan ng ating panayam na ito ay hayagang sinabi ng ating Vice Mayor na siya'y open na for option to, sabi nga ay mag-ibang linya, hindi lang sa legislative, tahakin niya ang executive para mas maipadating sa ating mga kababayan yung serbisyo.
Para mas pagsilbihan natin ang ating mga kababayan.
Opo. Ano pang gusto niyong ibahagi, Vice, sa ating mga kababayan?
Well, unang-una, ang gusto ko lang namin, especially dito sa mga mamamayan ng lungsod ng Tanauan, alam niyo ho, yung pagbabago, hindi yan sa kamay ng politiko.
Lagi nakasalig.
Lagi yang nasa mamamayan ng isang lugar. Dahil hindi magagawa ng isang politiko o kung sino mang naghahangad manungkulan ang kanyang gustong gawin kung hindi naman gagaling sa mamamayan. At siguro naman ang pagboto ay ginagawa natin regular ito.
Maliwanag sa atin kung titignan naman natin, kada 3 taon ay may kanya-kanya tayong karanasan.
Kada 3 taon.
Sana yung mga karanasan natin na nakita na hindi maganda ay lagi nating maitatama sa mga darating. Dahil yun ang sinasabi natin na dapat tayo matuto sa karanasan. Dahil mas malaking bahagi ang ikauunlad ng isang lugar, isang pamayanan, isang komunidad, o to be specific, ang lungsod ng Tanauan, ay yung partisipasyon ng ating mga kababayan. Nasa kanila.
Itatama ko lang po, Vice, kanina hindi ko nabanggit sa aking mga binanggit na mga administrasyon, hindi ko nabanggit ang Torres Aquino na naging bahagi ng lungsod ng Tanauan, kung saan mismo ang City Hall ng Tanauan ay nakaluklok sa lupang kanilang binigay sa lungsod.
Yes. Oh. Oo. Siya po ang ari ng kanilang pamilya. Oo. Sa katunayan, siya rin yung unang mayor na nakasama ko nung ako ay bigyan ng pagkakataon na maging pangalawang punong lungsod ng Tanauan.
Oo. Pangulo ng Tanauan.
Siya yung unang mayor na nakasama ko.
Ngayon naman po ay nagbabagong bihis ang Tanauan City Hall. Nakilala po bilang City of Colors. Ano naman po ang magiging bagong bihis nito ngayon, magiging itsura ng City Hall ng Tanauan?
Well, unang-una ay ako naman ay nagbibigay kortesiya, nirerespeto natin kung ano yung gustong pagtitimon ng ating punong lungsod. Dito kasi, sa akin kasi, hindi kailangan kung ano yung kulay, ano yung itsura. Ang pinakamahalaga at paigtingin natin, yung pagseserbisyo sa ating mga mamamayan. Napakaganda ng ating pamahalaang
Bahay pamahalaan, bahay lungsod.
bahay pamahalaan. But definitely, ang kailangan diyan, yung ba talagang dapat ay siyang nakatira o namamahay dito, yung mga tao, ay nakakapasok ba ng maayos o maganda sa kanilang mismong bahay.
Yes. At kumbaga nagre-reflect sa serbisyo na ibinibigay sa tao.
Ito, eksakto.
Yun.
Yun ang mahalaga. Sabi ko nga, kanya-kanya kasi ang administrasyon. May kanya-kanyang gustong tagline, may kanya-kanyang gustong direksyon, may kanya-kanyang forma. Pero at the end of the day, lagi ang pamantayan natin, paano natin i-convert or ito ay i-complement into service sa ating mga kababayan. Yun kasi ang kailangan. Ako kasi, kaya ko lang nasasabi ito, kasi ako kasi ay laging nasa ground. And almost all people, nakakausap ko ng ganito. Na hindi nila kailangang may kasamang apoderado, kapitan o kung sino. At sila nga ay nakakatuwa rin po at sa pakikipanayam sa atin, hindi sila nagdadalawang isip na namimili ng salita dahil may katabing maaaring makakinig.
Yes.
So, direkta. So with that, ano naman ho ang bentahe noon? Pag ho nasabi nila sa akin yung totoo, nakakagawa tayo ng tamang hakbang. Mahirap gumawa ko po ng tamang solusyon sa isang problema kung may mga impormasyon o mahalagang bahagi nito ang winithheld Ng isang tao just because may kasama o mayroong tao na ayaw niyang marinig kung ano yung gusto niyang sabihin.
Oo.
So, yun po lamang ang aking masasabi na sabi ko nga, kung in terms of paglilingkod ng pag-uusapan, kaya kong sabihin, kaya at narinig ko, nakakasama ko yung mga tao sa baba. Mas marami kasi yung tao sa baba kaysa nasa gitna o kaysa nasa itaas. At pangalawa, yung mga tao sa baba ang laging nangangailangan talaga ng serbisyo o tulong ng anumang pamahalaan na dapat talaga sila yung ating i-priority.
Sa pagbabagong bihis.
Renovasyon na gagawin dito at hindi naman to gasinong malaki in terms of budget ang pag-uusapan. At ang sinabi lang sa initial presentation sa atin ay lalagyan din lang ng escalator para mas maging maayos at maganda ang pag-aayos.
Makaakyat ang tao.
At kung titingnan nyo rin naman, sa totoo lang po, talagang dahil yung ganda ng itsura, the physical feature of the building ay maganda, kaya lang most of the parts ay talagang naapektuhan din ng pagputok ng bulkan. Kaya kung makikita nyo mga paligid ay may mga kalawang at may mga ano. So it's about time na bihisan o medyo, kumbaga sa baba, eh, nalagyan ng kaunting pulbo para yung itsura ay mas maging ayos.
Matagal-tagal na din naman. <laughs> At saka ang bahay ay kailangan, hindi lang basta tinitirhan.
Yes.
<laughs> Kinakailangan ding bihisan, kinakailangan ikumpuni kung kailangan.
Oo. Sabi nga ng mga matatanda, alam mo kasi yung bahay, yan ang reflection minsan o karaniwan ng pagkatao ng isang nananahan dito. Kasi dapat kasi mas may nakikita na nananahan na yung bahay ay kailangan na palang gawan ng pagkumpuni o pag-aayos.
Okay, pa. So, maraming salamat po muli, Vice, sa inyong binigay na pagkakataon sa amin na kayo makapanayam. Karangalan namin na madinig sa inyo ang mga updates sa lungsod ng Tanauan. At hindi ito ang huli. Ito'y simula pa lamang ng patuloy namin ulit pakikipag-ugnayan sa inyo. Nagsimula tayo ng pagtutok sa lungsod ng Tanauan way back, before pa naging lungsod ang bayan ng Tanauan. At ngayon nga, 23 years na ang lungsod ng Tanauan, ay tayo patuloy pa rin na tumututok, tinitingnan natin ang mga kaganapan. Ang sabi, ang lungsod ng Tanauan, ang duyan ng mga bayani, nagbagong bihis, nag-iba't iba ng kulay. Sa susunod na halalan, ano kaya ang magiging kulay o prime color <laughs> ng tinatawag na City of Colors, ang lungsod ng Tanauan? Muli, maraming salamat. Magandang umaga.
Maraming salamat.
Audio Jungle.